So, try natin mag-speed test guys. Yan. Then, ano bang maganda? Fast dot com. Yan, fast dot com tayo guys. So, yan, nag-speed test na siya guys. Kung mapapansin nyo dito guys, di ba? Gumagalaw na siya guys. So, what's up guys at welcome back sa ating YouTube channel. So, for today's video guys is uh, maraming nagpi-P M sa akin about dito, yung sa last videos natin guys, kung paano daw ina-apply yung script. So, ito guys is mga baguhan pa lang sa mikrotik. So, normal talaga na hindi nila alam kung anong tamang pag-apply uh, ng script sa mikrotik guys. So, ito guys is ituturo ko sa inyo kung paano natin i-apply yung script na dinownload, uh, dina-download nyo guys sa ating YouTube channel guys. So, dito guys is may Hoplite tayo, which is ang version is uh, six point four nine. So, ito yung gagamitin natin guys para i-apply yung script. So, punta muna tayo sa ating YouTube channel guys. So, ida-download natin yung ating script sa last preview, uh, last video natin guys.
So,
So, ito yung last video natin guys, which is yung uh, dual one na V LAN setup guys, na with anti-lag. So, ito guys is uh, medyo nalilito yung iba. Pero sa pag-apply ng script dito guys is ituturo ko sa inyo. So, i-open lang natin dito guys.
Oh yeah, yeah, yeah.
Yan. So, dito guys is uh, nasa comment section yung ating link. Yan. Ito ga. So, ito guys is i-click lang yan. Yan. Mapupunta tayo sa browsing or sa browser natin. Yan. So, sa nalilito dito guys is dito yung download file nito guys. So, scroll nyo lang pababa guys. May makikita kayong download here. Yan. So, ito guys, download here. Then, i-download nyo lang guys. Ito na yung script guys. I-download nyo, then magre-redirect siya into Mediafire. Yan. So, yan, di ba? Nasa Mediafire na. Then, i-download na natin guys para ma-trial na natin. Yan. Check natin kung na-download na ba. So, ito na siya guys. Ngayon guys is uh, target locate ko lang yung ating dinownload na file. Yan guys. So, yan siya. Then, extract lang natin guys. Yan. Extract. Then, ang password nito guys is uh, sa mga nakasubscribe sa akin, alam na ito kasi iisa lang na naman yung password nito guys na nilalagay ko. Basta free script lang ito guys. So, Same password pa rin sa mga binibigay kong, uh, script guys. So yan. So ito na siya guys. Ito. Yan. So meron tayong dual one, uh, V LAN setup which is version six na router O S. Meron din version seven. So dito tayo sa version six since na ang ating version, uh, router is six point four nine guys. So mapapansin nyo dito guys is ang I P address niya is zero zero siya guys. Yan, di ba? zero zero. Yan. Then ibig sabihin yan guys is na-reset na natin guys yung ating na-reset na natin yung ating mikrotik. So dito guys, uh, connect na natin. Uh, lagyan ko lang ng password guys. Yan. Then i-disconnect ko lang guys. Then login ko ulit guys para malagyan natin ng password dito. Yan. <clears throat> Then connect. Yan guys. So pa sa pag-a-apply ng script guys. So since na version six yung router O S natin, so ito yung kukunin natin guys. So click nyo lang yan, pati itong mga mangle at saka yung, uh, Q three. Yan. So yan, highlight natin yung tatlo. Then i-copy natin guys. Copy. Then punta tayo dito sa mikrotik, punta tayo dito sa files. So dito sa files guys, ito na siya, di ba? Naka-paste na, pero burahin natin guys para malaman nyo. Yan. Diba na nag-copy tayo dito, copy, yan, copy. Then ipipaste natin dito guys. May paste button dito guys. I-click nyo lang yan guys. Yan. So di ba, na-paste na siya guys. So ang unang gagawin natin guys is i-double click nyo itong dual one V LAN setup version six. So yan. So i-copy nyo lang ito guys, yung file name. Yan, di ba? Copy. Highlight, then copy. Okay. Punta tayo sa new terminal. Yan. Then ita-type natin dito guys. Uh, i-type nyo dyan, import. Yan, import file equal. Yan. Equal. Then, ipipaste natin yung kinopy nating name ng file dito guys. Ito siya. So, yan yung ipipaste natin dito guys para ma-read ni mikrotik yung script. So, ganyan mag ang proper na pag-apply ng script guys. Yan, paste natin dito. So, di ba? Magkapareha siya guys. Then, enter lang natin guys. Yan. Then, after that, mag, uh, magsasabi siya ng successfully loaded script. Uh, yan. Script file loaded and executed successfully. So, ibig sabihin, okay na yung ating script guys. Na-execute na or na-apply na guys. So, ang gagawin natin dito guys, i-disconnect natin ulit.
Yan. Then, kung mapapansin nyo dito guys is may I P na siya guys. Yan. So, ibig sabihin, pag may I P na yung ating mikrotik, ibig sabihin may na-config na siya guys. So, connect natin ulit guys. Then, check natin yung interface. Yan. Mapapansin nyo guys, dual I S P siya. Yan. Pero isa lang yung I S P na nalagay ko guys. So, yan guys. Diba? Okay siya guys. Tignan natin yung bridge. Dapat bridge filtering. Yan. So, na-apply na natin. So, dito guys, yung kung mapapansin nyo, may mangles at saka Q threes pa tayo. So, dito guys, punta tayo sa I P. Then, firewall mangle. So, yan. So, ito lang yung mangle guys na kasama sa ating script ng dual one. So, wala pa siyang mangles para sa ating anti-lag. So, dito guys is, ang gagawin lang na naman natin is mag-i-import na naman tayo. So, same process dito guys sa dual one kung paano natin in-import yung script guys. So, double click lang natin yan guys. Yan. Then, i-copy natin yung file name. Yan. Uh, mark, then copy. Punta tayo sa new, uh, new terminal. Then, mag-i-import tayo dito guys. So, pag na-import natin, dito yan lalabas guys yung script. So, import natin guys. Yan, import. Type lang natin, import. Then, file equal. Then, i-paste natin yung kinopy natin dito guys. So, yan, di ba? Copy tayo. Then, i-paste natin dito. Tapos, enter lang tayo. Yan, enter tayo. Pagka-enter natin, dito yan lalabas lahat ng mangle guys. So, enter. Yan, di ba? Dito na siya guys. So, yan. So, itong M L natin guys is updated ang mga port nito. So, itong port na to guys sa M L natin guys is updated. Uh, two thousand twenty-three na ports ito guys. So, ibig sabihin, bagong update na mga ports ng M L guys. Yan. So, may C O D tayo. So, dalawa lang, uh, M L with and C O D. Then, dito sa heavy connection at light connection, dito na papasok yung streaming and browsing guys. Pati yung sa download guys, dito na rin siya papasok. So, kung mapapansin nyo dito sa in interface is may bridge dito. So, ang ginawa ko kasi dito guys, dito sa light connection, so hanggang three Mbps lang siya guys. So, pag may nag-download uh, ng up to three Mbps, so si light, uh, si heavy download, uh, heavy connection na yung uh, magdadala guys. So, yan guys, open natin. So, yan guys, three M uh, dash or uh, dash equals to zero. So, ibig sabihin, pag Si light connection is uh, lampas na ng three M yung consumption ng kanyang uh, connection. Lilipat na siya dito guys sa ating heavy connection. Yan. So ganyan yung uh, proper niya guys. So mamaya guys, ita-try natin. So i-apply muna natin yung ating uh, last na script, which is yung sa Q three guys. Yan. So okay na tayo sa mangle. Yan. Then ang last guys is itong Q, Q three. So copy natin yan. Same process pa rin guys. Copy. Yan. Then dito guys is import pa rin guys. Yung gagawin natin dito, import file equal to yung kinopy natin dito. Yan, copy. Then paste. Yan. Uh, mali guys. Ito guys. Wait. Bakit yun yung na-copy ko yung script? Yan. Copy. Then delete natin ito guys. Yan. So, dito guys, huwag kayo mag uh, shortcut tayo yung control V. Dapat guys is uh, right click tayo, then paste guys. Yan. Huwag kayong mag, basta mag-apply kayo ng script guys, huwag kayong magko-control V. So, right click lang, then paste. Then after that, dito na naman yan lalabas guys. Dito sa uh, Qs. Then punta kayo dito sa Q three. So, dito na yan lalabas guys, yung ating script pag na-enter natin. So, enter natin. Uh, yan. So, wait lang guys. Bakit hindi nakuha yung enter? Yan. So, yan na guys. Di ba? Ito na siya. So, yan yung script. So, since na half-light lang to guys, so hanggang one hundred Mbps lang yung uh, max, max connection nito. So, so, kaya yung max limit guys is hanggang one hundred Mbps lang yung nilagay ko dito guys. So, yan guys. Uh, sana ay alam nyo na kung paano yung proper na pag-apply ng script guys, gamit yung new terminal natin sa ating mikrotik. Uh, sa mga nagtatanong at saka sa mga bago, sana ay maintindihan niyo, ma alam nyo na yung gagawin nyo guys kung paano i-apply yung script guys. So ngayon guys is ita-trial na natin. So trial muna natin. So lalagyan ko muna ng ports yung sa ports three or port three guys. Lalagyan natin ng uh, LAN cable para ma-trial natin guys. Yan.
So dito guys, kung mapapansin niyo dito guys, yung ating P C guys is wala nang connection guys. So ngayon guys, magla-, ilalagay ko na yung connection dito guys sa ating port three guys, para matrial na natin yung sa speed test na sinasabi ko. So yan guys, kung mapapansin niyo dito, meron na tayong, uh, I P, which is nakasaksak na natin yung sa port din. Dito guys is may internet na tayo, di ba? Yan. Then ilagin na natin guys. Yan, login. Then punta tayo dito sa Qs. Then sa Q three, yan, kung mapapansin niyo, uh, hindi pa gumagalaw yung sa download natin guys. Ito. Yan yung heavy connection natin. Then dito, the hotspot, uh, firewall, mangle. So dito natin malalaman guys kung nag-work ba itong heavy connection guys. Kung mapapansin niyo guys is ang light connection lang yung gumagalaw. So try natin mag speed test guys. Yan. Then ano bang maganda? Fast dot com. Yan, fast dot com tayo guys. So yan, nag-speed test na siya guys. Kung mapapansin niyo dito guys, di ba? Gumagalaw na siya guys. So ibig sabihin kasi, uh, lampas three M na tayo guys since na nag-speed, uh, nag-speed test tayo guys. Kasi nga, uh, pag nag-speed test ka guys, kinukuha yung full connection ng ating internet guys. So kaya gumagana na ito guys. So kung mapapansin niyo dito is gumagalaw na siya guys. So ibig sabihin working yung ating heavy connection guys. So same dito guys, yan, di ba? Kaya gumagalaw yan guys kasi nag-i-speed test pa yung upload natin guys. So tignan natin dito, di ba? Nag-upload pa. May, uh, upload speed pa. So try natin ulit guys dito sa Q three. Uh, itong download na to guys is automatic, gagana na siya. So yan, kung mapapansin niyo, di ba? Upload and download guys is, uh, nagre-red siya, which is namamax niya yung connection sa download, heavy download, uh, heavy connection at saka heavy upload. So ibig sabihin working yung ating Q three pati yung mangle natin guys, diba? Then dito sa M L guys, kung mapapansin nyo, hindi siya gumagalaw kasi nga wala naman nag-M L guys. Yan, M L then C O D. So wala. So dito guys sa upload, kung mapapansin nyo, yan, sa download, kasi gumagana yan siya guys kasi, uh, May upload pa guys yan. So, tingin ko guys, hanggang dito na lang ang ating video at sana ay nakatulong ito sa inyo sa mga nagtatanong sa akin guys about dito. Sana ay natulungan ko kayo sa mga baguhan pa na gumagamit ng mikrotik at gusto matuto. So, huwag kalimutang i-like, share at subscribe ang ating mga videos guys para updated din tayo sa mga uh, future videos uh, upload natin guys. Sana suportahan niyo ako guys. Maraming maraming salamat guys at peace.